Hello! Mega love shoutout sa lahat. Dito kami ngayon sa city ng Kawagoe. Daming tao, oh. Happy Sunday to all of you guys. Napayungan ako ni Tom Cruise. Hello, Tom Cruise.
うん。
<laughs> Ang pogi ni Tom Cruise, no? <laughs> Gucci, matsuri gucci.
工場
Nanda kotchi ni tapon ko. Ang daming tao dito mga palangga.
えどこ?きゅうじゅうきゅうえんだって。
Lasing din. Ayan, daan tayo diyan kanina. Nag, namili lang kami ng damit, t-shirt ko sa tag-init.
ラーメン屋さんも来ると
Daka.
でしょ？
Hmm.
うん。
Ana. Grabe na ang init dito. Nakapayong sila doon. Dito ako bumili sana ng sunblock eh. Kotse sunblock ano. Sunblock.
うん
Sunblock.
うん。
Teka,
新しいお店がいっぱいある。
Wala
ここは、焼き、焼肉だ。
Achi.
日高屋な。
Hmm. Ito yung favorite namin na gustong kainan. Oh, ayun oh. Oo. <laughs> Ramen. Is menu. Mukhang masarap.
なんか新しいお店だ。
Ay, may bago na, na naman dito pala. Oh.
餃子。
<laughs>
車。
Laki naman ng sasakyan na to. Mm. Hanap kami ng makakain.
パスタ。
Ayun ang Matsu.
あそこ祭りやってんだ。うん。ここの ラーメン屋さん出たのな、またな、な。
Daming mga tao. Mm.
まだやってないんだ。
Yan, pag kimono kayo, ayan, ayan, nandyan, oh. Yung kimono.
Ayan, sa gustong magsuot ng mga kimono, ito ang kimono ng Japanese. Kimono na eh. Ayan, oh. Sa mga pambata, ito naman. Ay, ang init eh. Mayroon nga dyan, oh. Ah, na, nanda ko na sa
どうや、どうや。
Sige, Jumbi.
準備してんだ。
Ang katabi mo, no, garon dyan no? Ato de Euro. Na.
なんとか。
May band pala dyan, mamaya showtime. Ano, dami na nag-waiting.
ライブ、何サン、
Ah?
サンロードステーキで。
Steak? Andiyan may natabi ron tayo na.
うん。
Ano masasabi mo, Tom Cruise? Woo! Tanoshii desu ka, Tom Cruise?
楽しいですよ。このクルーズは。
<laughs>
はい。じゃあ行きましょ
Todo ko ko. Yan, dyan kami sa Goldsmith. Mga jewelry. Bibili tayo dyan. Eh, puno-puno na ako ng jewelry. <laughs> At, eh, ang dami yung mga halaman. Ang ganda, oh. Oh.
う。これ。
Flower, flower, flower bar. Malinis dyan. Nagugutom na ako. <laughs> Nakasita.
この辺だ。
Hmm. Ay, music, music doon kasi may showtime doon mamaya.
じゃあ、じゃあ、そこか。あそこ行くか。
Ha?
シーフードの居酒屋。あそこ。
Mm. Mm. Kain kami sa seafoods. Dakaya. Ay, dito pala yung mga ano ng salamin. Gusto ko magpapasalamin na sa mata ko eh. Kasi sa kaka-edit ko. Sakit na mata ko sa kaka-edit sa computer. Diyan kami kakain, no? Kochicho.
そこは
Ito, ipakita ko muna to. <laughs> Ayan, oh. Meron kayo niyan. Meron din sa Pilipinas. Meron din dito.
何
Kawai. Meow, meow, meow. Pampaswerte. Mga gawang hapon. Ay, ito. Gusto ko to. Mite. Or kawai.
手動いてるよ、あれ。
<laughs> Koko de iriru no kani.
手動いてる。
Irashaimase. Irashaimase. Oh, すごいよ。これかわいいね。May mga gawa din sila na magaganda din, oh, di ba? Hapon pa. Ayun, ang cute naman nito. Ano ito? Anong tawag dito? Sa atin sa Pinas. Ito, kwago to, di ba? Kwago.
ヘビがいるよ。
Doko. Eh, bilat rat man de kochiniro, no? Diyos ano? Bakit naging bato ka? Ha? <laughs> Ate, kuchi, kuchi. Ay, ang cute ng mga ganito niya, oh. Ito, ang cute din. Ala. Oh, may mga ganito rin sila. Ayan. Mga gawang Hapon. Palaki ng palaki, paliit ng paliit. Ayan. Ang mahal naman mga palangga. Diyos ko. Hmm. Ayan, may mga frog din na gawa nila, oh. Ay. May mga maliit din. Pero, mga collection lang yan eh. Bumili ako dati nito yung mga collection. Nababasag naman eh. O yung third, oh. Bao-bao. May palaka silang green. Pampaswerte. May palaka din na nandyan din, oh, nakaano, yung anak. <laughs> Ito din, may kulay palaka na ganyan. Ito yung pinakamalaki. Ano to sa inyo, sa palagay nyo? Dambuhala. Ah, laki nyo, oh. Eee. Irashaimashite. Ooh. Itong puti, maganda. Ang palaka. Ukakakak. Mahal, oh, presyo. Anong iniisip niyong dalawa dyan? Hmm? Yung bao naman, oh. Third, oh. Ah. Pero mahalaga ito sa kanila mga palangga kasi ano ito eh, pang mga panswerte, pang paswerte. Ito rin, pampaswerte nila, oh. Buddha. Ang dami nilang pampaswerte. Mga pangregalo-regalo, oh. Ayan. Ito cute siya, oh. Nag-asawa. Ay, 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 ay. Ito cute din. Nag-iisa. And the uh, last, wow. Nipo, nipo. And may, may horse. May mga story ito eh. Ito lahat ng pampaswerte sa itaas. Meow, meow, meow. Ang mahal naman, Diyos ko Lord. Presyo. Nani, tabiro ka na. Hanap kami ng makakain mga palangga.
これ日本のね、あの、シね。
Hmm.
面白いでしょ。これもすごい、日本語。
Mga Japanese, ano yan, shoes. Yung pag may kimono ka, yan, nasuotin mo. Hindi yun eh.
うん。あれは天ぷら は天ぷら食べる天ぷら。
Dito ako bumili ng Mac. Ayoko na.
天ぷらいいの？
Ayaw.
天ぷら。ね
Ayaw nga, tempura. Pinapakain ako ng tempura, ayoko na.
え。エビの天ぷら。
Ayaw na. Kasi yung seafoods
じゃあ、
Seafoods wa mo ko dayo.
こっちもある。
Style Monster. Bagong ano yata to ah. All pink ah. Wow. Dahil takpan ng ano. All pink. Wow.
こっち の店は
Dito daw kami kakain. Ayoko ang daming tao. Sushi.
じゃあお蕎麦は鳥か。チキンだな。そうそう。手羽とか。うん。とりあえず入って。新しいね。
Mm. Lakad-lakad din pag may times para ano. Grabe naman ang chicken nila. Ayan oh.
これ餃子。
Pangsabong na yata yan eh. <laughs> Ito yan, pangsabong ng chicken.
餃子。
Ayoko niyan. Takot ako niyan. Sa seafoods ako gusto ko. Yung kita mga bag niya, mga langga oh. Mm. Ang cute. Ito pink din. O, diba? Mga pangregalo sa mga bata.
天ぷらだって美味しいんだよ。なんだっけ、これ、海屋。
So, so, so. Oh, may libre sila dyan.
Lakad-lakad tayo mga palangga. Ang iba, hindi pa nag-open kasi pag napunta tayo doon sa main talaga sa A K, ang daming tao. Uy, ito yung sabi kong seafoods. Dito kami mga palangga kakain. Yes, pumasok na si Tatay T. Yeah, ay. Isa. Gusto ko na isa. Tuno kayo, yakiniku da sara oishinda yo. Ayan na, may music tayo dyan na abangan. Miso, ano to kawait na yachi Mizuru. Uwi na kami mga palangga. Grabe. Init. Lusog-lusog. Thanks God. Happy me family bonding. Yung States. Yung eh, kapiritan ko sa あっちのゲームセンターがただろうから。ゲームセンターもただろうから面白いやろ。
何
ゲームセンタータがあるの。
いいよ、
けど今通って面白いから。サービスがあるの。
あれ、
Eh, mga palangga, pauwi na. Busog. Salamat sa Panginoon Diyos. Happy Sunday sa inyong lahat dyan. Grabe din ang init dito sa Japan, kaya nakapayong kami. Kasi yung init dito is parang walang hangin. <sighs> Dito sa, ito yung tinatawag na Sun Road. Ayun eh.
でも、
Claire Mall. Lahat ng pagkain nandito. Pero pag sa Eki ka naman, ay mga bongga doon. Building buildings. <laughs> Ito is parang ano nila. Pagkain. Kasi sino naman ito pala. Pag tumabi sa akin. Kaya teka, baywang mo, sing baywang ko yan dati. <laughs> Parang puputol naman yung baywang niya. Ayoko ng ganyan. Mga kabataan mo, ayan ang mga pang-kids. Umbrella mo, takay stick. To, to, chokara.
Dito ako shopping ng aking bulaklak. Dito yung aking back liso. Yun ang Marebiro, bawal ka doon mag-video-video. Kasi malaking ano yan sa loob dyan, mga original lahat. Bawal maghanap ng video. Gusto ko magpapili ng bulaklak. Ayun o. Anak. Ah.
Tayo. Sampaguita rin.
Doko Sampaguita. Sige. Doko Sampaguita pa. Ah, Sampaguita daw itong mga palangga.
Oh no!
Sampaguita dyan ay, oh. Sampaguita dyan ay. Ari ka ano, sunflower dayo, ano. Ano to, no? Sampaguita daw yun. Di ba hindi yung sampaguita? Chiga, yun. Ano yan? Pero no kalbo. Gusto ko magpaiwan dito. Gusto ko maumikot-ikot. Malulubat na ako eh. Love you all guys. Sana nag-enjoy kayo. Please subscribe my channel, Judy Tanaka po. And then please don't forget to click the hit bell button below para ma-notify kayo sa mga bagong upload ko. Ay mga palangga. Sana nag-enjoy kayo. Nag-enjoy kayo. Love you, love you. Love you, love you ko. Happy Sunday to all of you. God bless us all.